Dito tayo kay Jimmy Bondoc. Kay Jimmy Bondoc tayo. Nako, magandang usapin ito. Actually, mga kababayan, ito yung sinabi ni Jimmy Bondoc. Si Jimmy Bondoc sinupalpal ni Vice Ganda. Mm, sinupalpal ni Vice Ganda. Ang, ang sabi kasi ni Jimmy Bondoc na maganda daw ang A B S C B N. Eh, alam naman kasi niya ang A B S C B N mabibigyan na ng prangkisa at sinulong nga ito ni Attorney Salceda ng uh, Albay, di ba? Si Attorney sa si si ano Congressman uh, Salceda, eh, Salceda ba 'yon? Ah, sino yung attorney ano uh, yung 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 congressman, kongresista na sinulong para ibalik ang prangkisa ng A B S C B N? Ah, si ano ba 'yon? Ah, hindi Salceda 'yon eh. Ah, isang congressman 'yon. O, si Salceda nga, no, sabi ni Ma'am Glenis. Oh, di ba isinulong Joey Salceda? Mm. Isinulong niya na maipabalik ang prangkisa ng A B S C B N at makaplay. Oo, ma maibalik. Oo. Si Lagman kasi patay na eh. Oo. So, ngayon, ah, binigyan na siguro ng prangkisa ang A B S C B N at mababalik na, uh, nagpapabango itong si Jimmy Bondoc. Sabi ni Jimmy Bondoc, alam nyo, itong A B S C B N, naaalala ko na nag-A B S C B N ako dati, kumakanta ako dyan. Entertainment talaga, big, big uh, entertainment talaga ang A B S C B N. Mm-mm. Eh, sinupalpal ni Vice ngayon. Ah. <clears throat> Mm-mm.
Alam niyo, nung pumasok kanina dyan sa A B S, naalala ko nung nag-aasap ako, yung gano'n.
Oh, ito, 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 ah. Ah.
I have fond memories. Alam niyo, nung pumasok kanina dyan sa A B S, naalala ko nung nag-aasap ako, yung gano'n. I have fond memories. And I really believe that A B S C B N Entertainment is still the best.
Mm.
It's the best in the world.
Si Nyoy, di ba nag-ako-ako si... Ang ma- naaalala namin sa kanya, siya yung pumafalsetto, yung lalaking ang ganda-ganda ng falsetto. Si Nina, nag-acoustic din dati, ang naaalala namin sa kanya, siya yung sumisipol,
Mm.
Yeah.
pumipito. Di ba? Si Jimmy Bondoc, ang naaalala namin siya, yung, yung gusto niya ipasara yung A B S, yun ang naaalala namin sa kanya. <laughs> Yun na yung naaalala tuloy sa kanya. Yung gusto niyang masara yung A B S. <laughs> Na iba na tuloy. Sorry, sorry, sorry.
Di ba? Sabi ko nga sa inyo eh, Vice Ganda. Oh, may buwelta kay Jimmy Bondoc. Ah, dati si Nyoy, magaling yan kumanta si Nyoy sa A B S C B N. Si Nina, magaling din yun mag-acoustic. Si Jimmy Bondoc, pinasara ang A B S C B N. Tapos ngayon, nag-iba ang ihip ng hangin ni Jimmy Bondoc. Eto na ang sabi niya. Hmm, tignan nyo.
Alam niyo, nung pumasok kanina dyan sa A B S, naalala ko nung nag-aasap ako, yung gano'n.
Oh. Ah.
I have fond memories.
And I really believe that A B S C B N Entertainment is still the best. It's the best in the world.
Ah. The best in the world. Ah, pero nung A B S C B N na uh, sabi ni Digong, kapag hindi kayo nagbayad ng tax, ah, ipagbenta nyo na lang yan. Kay ipapasara ko talaga yan. Ah, kasi yan yung solsol ni Kibbs kay Maudigs noon. Nung hinamo ni Vice Ganda si, si Kibbs. Oh, sabi kasi ni Vice, apakayabang mo. Apakagaling mo. Kaya mo palang pahintuin ang lindol. E try mo kayang pahintuin yung EDSA at ang probinsyano. Ah, sabi naman ni Quiboloy, kapag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo mapunta sa langit. Sabi ko nga sa lindol, eh, stop! Yung tatay ninyo si Lucifer, nakipagdebate, hindi nanalo sa akin. Oh, ikaw, Vice, ah, eh, kailan mo gusto mapasara yung network? Eh, baka hindi lang yung probinsyano. Baka pati yung network mo. Magantay ka, Vice. Two months, three months, four months, magantay ka lang. Baka hindi yung probinsyano. Baka pati yung network mo. Solsol agad si Kibbs kay Diggs. Ah, kumpare, ah, my loves, ah, baby loves, ah, ito, itokin ko yung bayag mo, Diggs. Ah, Diggs, ah, bagong relo, Diggs, one point five million Rolex. Ah, sa'yo na, kapalit. Tanggalan mo prangkisa ang A B S. Ah, di ba? Mm. Oh, Diggs, bagong relo, Diggs. Ah, one point five million Rolex, kapalit, tanggalan mo prangkisa ang A B S. Mm, yeah? So anong sabi ni Digong? Anong sabi ni Digong? May evidence. Ilabas natin yung evidence. Ah, eto na. <clears throat> Ah, eto na. <clears throat> Sabi ni Duterte.
Unless and until babayaran ng mga Lopez ang taxes nila, I will ignore your franchise and I will not give them the, the license.
Yeah. Ah.
Ibigay ninyo yung franchise because it is within your...
Ah, anong sabi ni Digong?
Kaya talaga ako hindi magpapayag. They still owe government billions. Hindi contract niya sa nakalagay doon four hectares.
Ah.
So ang binabayaran nila four hectares sa property tax. Suppose they're occupying forty.
Alam niyo, sa totoo lang ah, nagbabayad naman ang A B S. Di ba? Ito, gusto ko lang kalkalin, speaking of taxes ha.
Ang A B S, nagbabayad. Hindi naman sila, actually, hindi nga lang lahat nila binayaran, pero nagbibigay sila. Ngunit, di ba, may, may itanong ko lang, bakit yung ibang artista, ang lalaki ng kinikita, milyon-milyon ang pera sa bangko? Oh. Yung iba hindi nagbabayad, ang ginawa, nagcha-charity. Di ba? Oh. Di ba ganyan ang ginawa mismo? Ah, ganyan mismo ginawa ng ibang artista na sikat. Ah, yung iba nga dyan, milyon-milyon ang pera. Si Bea Alonzo, kalalaki ng pera niyan, income niyan. Oh, nagbabayad yan. Piolo Pascual, Sharon Cuneta, Willie Revillame. Pero yung ibang artista malalaki kita, mm, hindi nagbabayad. Bakit? Dinaan sa charity program. Bakit ang A B S? Nagcha-charity din naman ang A B S. Oh, di ba ganyan ang ginagawa ng ibang artista, ang ibang negosyante? Oh, para mabawasan ang pagbayad nila ng tax, nagcha-charity. Yeah. Oh, may tanong ko lang, ang A B S ba hindi nagcha-charity? Doble pa nga ang ginawa nila pag may kalamidad, pag may bagyo. Oh, yeah, may sunog.
Pag, pag ano, pag may nanalo mga artista, pag may nanalo mga artista sa mga
Oh, may sagip ka pamilya. Oh, pag may nananalo nga, may tax yun agad, tanggal. Katulad sa P B B, magkano tax tinatanggal dyan? Oh. Kaya, eh Diyos ko, lahat naman na nagcha-charity, imposible walang kita. Lahat na nagcha-charity may kita. Maraming foundation ng A B S C B N. Yeah, marami silang charity programs. So, hindi mo na kailangan nakakalkalin, ganito, ganyan.
marami nag marami nagdo-donate. Marami nagdo-donate.
Ah. Oh. Tapos sasabihin, eh, yung mga artista nga eh. Oh, hindi nagbabayad ng ayos ng tax kasi dinadaan-daan sa charity-charity eh. Di ba? Oo. <clears throat> Ganon yon. Oh, eh, kahit natural naman yan, C B, wala namang nagcha-charity na hindi kikita. Oo, ang daming charity ang A B S. Nagbabayad sila. Kaso hindi nila binabayaran yung iba kasi alam nila na pag may charity ka, sabotable na yon, acceptable na yon. Ang daming artista ganyan ginagawa. Oh. Hindi nagbabayad ng totoong tax yung iba, dinadaan lang sa uh, may, may relief program, may, may feeding program, may medical mission. Ganyan ginagawa ng ibang artista at ibang mga ano, public figure. <clears throat> Di ba, Ma'am Evelyn De Guzman? Oh, maraming salamat sa ten dollars. Super sticker, thank you, thank you so much. Na? Mm-mm. Tapos ngayon, pag-iinitan ninyo ang A B S C B N, ito kasi ang katotohanan dyan at ka, ang kadahilanan. Hindi A B S C B N, ah, explain mo ang lupa, sabi ni Victor Ambos.
Wala silang problema sa tax nila sa lupa. four hectare bayad nila yun. Yeah? <clears throat> Ah, ah. Kaya ngayon ang kadahilanan talaga dyan, hinamon ni Vice si Quiboloy. So napaka-imposible naman. Wala pang issue sa tax yun. Wala pang issue ang A B S C B N franchise noon. Nung hinamon ni Vice Ganda si Quiboloy, doon lang lumabas. So pag idugtong-dugtong mo, nung hinamon ni Vice si Quiboloy na ipasara mo ang probinsyano, anong sabi ni Quiboloy? Vice, baka hindi lang ang probinsyano ang ipasara ko, Vice. Bati-pati yung network mo. Oh, magantay ka, Vice. Two months, three months, four months. Oh, anong nangyari?
Kasi dapat, dapat dati pa yung napaka...
Oh, dapat noon pa, nung hindi hinamon ni Vice si Quiboloy. Oh, kasi si Quiboloy, dugtong bituka kay Diggs yan. Ya, dugtong bituka.
Isang request lang niya.
Ah, eh, sabi ko nga sa inyo, Diggs, one point five Rolex, Diggs. Sa'yo na tong isa, akin isa, kapalit, prangkisa.
O, sabi mo, babalik na A B S C B N, si Quiboloy andun pa din sa kulungan.
Ah. Ah. Kasi yun ang mangyari. Pag napasara ang A B S C B N, kasi alam nila yun ang A B S C B N, talo talagang S M N I.
Mm-mm. Lahat ng iboboto.
Ah. Lahat doon ng kabalbalan ni Dog, ni Maudigs, nilalabas ng A B S C B N. Eh, napaka-imposible naman. Nung napar, napa, napatanggalan ng prangkisa ang A B S C B N, pati si Maria Ressa ng Rappler nakulong. Pati si Leila de Lima nakulong. Ah, napaka-imposible. <clears throat> Hindi sila nagpasara sa A B S ah, para sabihin hindi nagbayad ng tax. Ang totoong rason kung bakit natanggalan ng prangkisa ang A B S C B N, galit si Digong dyan. Una, merong advertisement si Digong, yung campaign ads niya na hindi piniplay ng A B S C B N.
Kasi may mura.
Oh, kasi ano ang sabi? Hmm. Si Digong doon sa ads niya na hindi plinay. Ah, paano ba naman i-play ng A B S C B N yung putang ina mo, papatayin kita pag ako nanalo? Bawal yun. Oh, nagbayad siya sa advertisement. Ang problema, bawal i-play ng A B S C B N yun. Ang A B S C B N, ang pinakamalaking network sa buong Asia. Tapos i-play mo yung ads ni Digong na putang ina, pag ako nanalo, three to six months, papatayin ko kayo.
Puro bata pa nanonood.
<clears throat> Oh, eh mga nanonood nun. Oh, yung kay Gloria nga, ang gatas ng aso ay para sa tuta.
Bata pa.
Oh, ang gatas ng baka ay para sa baka. Ang gatas ng kalabaw para sa anak ko. Hindi aso ang anak ko. Hmm, diba? Oh, natanggal yung advertisement na yon. Diba? Yun ang katotohanan.
Natuto ko T V ba kasi sila talaga?
Mm-mm. Yun ang katotohanan.
Nanonood sila Jimmy.
Hindi lahat ah, ng advertisement pwedeng i-play sa T V. Ano, bot-bot daw ako para akong buang. Mas buang yung mga D D S na bobo. Oh. So yun yung katotohanan. Ngayon, magpapile, magpapile-pile ng kaso. Tapos yung hinawakang kaso, puro naman nakulong lahat yung kliyente. Walang kwenta. <clears throat> Ah, dito tayo kay Jimmy Bondoc. Yeah? Mm. <clears throat> Yeah, si Jimmy Bondoc noon, todo suporta, ipasara ang A B S C B N. Tapos ngayon na alam niya pabalik ang prangkisa sa A B S C B N, ayun, nasupalpal ni Vice. <clears throat> No.
Iniisip niya siguro kasi, pag ganon, oo, total, ano siya, dati siyang A B S C B N.
<clears throat> Ah, may mga butante ang A B S C B N. Ah, dati siyang recording artist.
Oo.
Dati siyang acoustic, ah, singer.
Sus susuportahan siya noon.
<clears throat> Oo. <clears throat> Hindi makakalimutan yan. Si Vice Ganda pa ba? Ah, sabi ko nga sa inyo, ulyanin lang ang hindi makakaalala. Yeah?
Isang salita lang ni Vice, maririnig na nila na.
Ah. Oh, may nag-comment, adik, hindi yon singer ngayon. Putang ina mo, unworthy or zero six.
Wala silang T V.
Kakasabi nga lang niya eh. Naalala ko dati, nag-aasap ako. Magaling po talaga ang A B S C B N.
Baka hindi niya kilala. Hindi niya kilala kung sino yung
Ah, hindi nyo ba alam yung kumanta ng Let me be the one who break it up? Yeah? Ano ba yon?
Pag search mo kasi.
So you won't have to make excuses.